Yung no-show ata ito eh.
No show.
Oo.
Yes.
Opisyal na pong inilabas ng Senado ang subpoena laban kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy. Ibig pong sabihin yan, kailangan ng sumipot ni Quiboloy sa mga Senate hearing tungkol sa mga mabibigat at, uh, na akusasyon laban po sa kanya. Kabilang na dito ang sexual abuse, sapilitang pagtatrabaho uh, o pagpapatrabaho at human trafficking sa kanya pong simbahan. Bago ilabas ang subpoena, muli nga pong inisnab ni Quiboloy ang mga unang imbitasyon ng hearing ngayon.
We expect you, especially Quiboloy, to respect this subpoena and finally show up to our Senate investigation. Huwag niyo pong ismulin ang Senado dahil hindi po kami titigil hanggat makamit ng mga biktima ang katarungan at kapayapaan.
Yan po si Senator Risa Hontiveros. Kahit po no-show itong si Pastor Apollo Quiboloy, ibinahagi ng ilang witness na nagtatago ang pastor ng mga baril at armas sa kanya pong tinatawag na Glorious Mountain sa Davao City. Glorious pero may mga armas? Ano yun? Ah, nakita pa nga raw nila dito sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang kanyang anak na si Vice President Sara Duterte, bitbit ang umano'y bag na may lamang baril galing kay Quiboloy. Kwento naman ng isang dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ or K J C, hindi na nga siya pinapasweldo bilang researcher sa S M N I, ay pinagpapalimos o pinaglilimos daw siya. At wala pang pahayag ang kampo ni Quiboloy at dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga alegasyon na lumabas po kanina sa investigasyon.
eight A M to four P M po yung duty ko sa newsroom. At six P M to eleven P M naman po ako namamalimos. Si Tina San Pedro po, na boss namin sa S M N I. Ay siya din nagsasabi sa amin na kailangan namin mahit yung aming mga goals. Minsan din ko, hindi ko po ito naaabot dahil na rin sa pagod sa duty sa newsroom. Kaya sinasampal po ako at hinahampas ng libro ni Tina San Pedro.